All set na po ang investigasyon tungkol dito sa Dolomite Beach. Ah, medyo matagal na po yan, ano po? Ah, bakit ngayon po yan lamang lumabas?
Well, hindi naman ho matagal na matagal kasi alam po niyo yung I C I uh, proceedings po natin, uh, ten years po yung uh, pinagsisimulan niyan. So twenty fifteen to twenty twenty-five, no? So right smack into the period po of review, yung pong twenty twenty uh, Dolomite Beach Project. And in fact, nauna hong resolution po ito bago po yung flood control controversy. Tinabi lang ho namin saglit dahil nga, syempre, malaki usapin po yung flood control. Eh dahil uh, binato na ho namin sa I C I yung pong House proceedings, eh pwede na ho tayo mag-focus dito po sa Dolomite Beach Project.
Magkano po ang ah, pinag-uusapan dito? I- Ang ah, issue po ba dito ay yung halagan or overpricing ng project o dahil po sa naging epekto nito na sobrang pagbaha daw po dahil dyan sa Dolomite Beach?
Well, yung tatlong bagay po na yan yung sisiyasatin po natin. Pero yung uunahin po natin dyan, yung question po of necessity. Kailangan ba talaga yung proyekto yan, to, proyekto na yan to begin with? Ganyan din naman ho yung sa flood control projects eh. Isa
Noong puno pa ng basura ang Manila Bay at palutang-lutang dumi ng tao, hindi walang nag-interest mag-imbestiga. Ngayon maganda na ang Dolomite, saka pa nagka-interest. Hindi biro nilinis yan, burak yan. Kakapal ng burak, putik. At tourist attraction na rin to para sa Metro Manila. Ay, Ridon, sa dami-daming pwede imbestigahan, ito pang Dolomite Beach. Tignan mo naman, libo-libo dyan mga L G U, mga N G O tumulong para linisin ang Manila Bay.
Um, Usec, the House of Representatives is set to investigate the Manila Bay Dolomite Beach Project on November seventeenth. Uh, lawmakers want to find out whether the artificial beach has contributed to the massive flooding in the capital city or nasunod po ba yung Manila Bay Rehabilitation Plan. Um, does Malacanang support this kind of congressional move to look into the Dolomite Beach Project?
Unang-una po, muli, ang papaalala natin na may separation of powers. So kung ano po ang magiging ah, trabaho at ah, gagawing mga ah, hakbang ng ah, House of Representatives sa pag-iimbestiga dito sa Dolomite Beach, ay yan po ay kanilang ah, trabaho at ah, hindi po hahadlang anumang, sa anumang hakbang ang Pangulo patungkol dyan. At ah, maaari na rin po talagang maging hakbang ito para makita kung talaga ba itong nagkaroon ng anomalya, kung mayroon bang naidulot ito sa nangyayaring pagbaha sa Metro Manila, at ah, kung nakaapekto to sa kalikasan.
Follow up lang din po doon sa Dolomite, while it is a congressional uh, initiative po, no, may yung multi-million peso project was implemented during the Duterte administration. Uh, some saying it's around three hundred to five hundred million peso ang nagastos. So may mga initial reaction na po na it could be politically motivated, aimed at putting the blame again on the Dutertes para po mapagtakpan daw yung flood control corruption.
Hindi naman po ibig sabihin na kapag ka po iniimbestigahan ang naka, mga proyekto ng nakaraang administrasyon, ito'y pamumulitika lamang. Ibig po ba sabihin kapag ka, ah, pinaiimbestigahan ang nakaraan, Ah, proyekto na naganap ah, or nagawa nung nakaraang administrasyon, dapat hindi na ito paimbestigahan dahil otherwise it will be considered as politicizing. Parang hindi naman po yata tama yan. Ibig sabihin po nun, kapag ka hindi na ginalaw o inalam ang nangyari noong nakaraang administrasyon, parang libre na po lahat ang kanilang ginawa. So tama naman po ito.
Ah, in- meron po ba kayong categorical answer na hindi hindi ah, ang Malacanang behind? Kasi ah, for sure ang mga ah, pro Duterte magsasabi na Malacanang ang behind dito sa effort na imbestigahan itong Dolomite Beach.
Bago sila magsalita niyan, patunayan muna nila na ang Pangulo ang behind dito sa Dolomite Beach uh, probe. Kasi kung wala at nag-speculate lang tayo na sasabihin nila na ang Pangulo ang behind dito, hindi naman po yun makatwiran at unfair naman po yan sa Pangulo. So patunayan muna nila na ang Pangulo ang behind dito.